November 2025 will be extra exciting, fun, yet innovative dahil muli nating ipagdiriwang ang National Science, Technology and Innovation Week. Humanda sa muling pagbabalik ng isa sa mga pinakaaabangang selebrasyon sa Pilipinas. The Department of Science and Technology proudly invites you to the celebration of 2025 NSTW in Laoag City, Ilocos Norte, happening this November 18 to 21. Tara na sa Laoag ngayong Nobyembre. Sumama sa isang makabuluhang pagtitipon para sa agham, teknolohiya, inobasyon, kultura at adbokasiya. Matuto, makisaya, mamangha, at tumuklas ng mga bagong oportunidad para sa lahat. And together, let's build the smart and sustainable communities through DOST. Set the date at kita-kits, mga kaagham!